Tuwang-tuwa na nga itong si Nica at may pagtalon pa talaga. Hi, friendship! Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Ito at naisipan ko lumabas, makikinig lang sana ako dito kung paano magtula si Nica. Makikinood lang naman sana ako dito pero ang ending ako na ang nagturo. Ano ba naman kaalam-alam ko sa mga ganito, friendship? Kahit nung mga nag-aaral ako, hindi ko naman to naranasan. Kung napanood nyo, friendship, may isa kong video na gumawa kami ng sablay. Kasama pa to sa activities nila sa school para sa buwan ng wika. At ito, at kinakarar ko na nga ang pagtuturo, may pag-action-action pa ako dyan. Mainam naman at magaling naman makasunod itong si Nica. Actually, lahat naman sila magtutula. Kaya pagdating kay Erin, si nanay na lang ang nagturo. Konti lang naman. Tsaka kinder pa lang naman si Erin. Tsaka sisiw lang yan kay Erin. Nakapagtula na yan dati sa stage. Kagandahan sa mga batang to, madaling makasunod. At ito na nga, tuwang-tuwa na nga si Nica at nakuha na niya kung paano magtula at may pagtalon-talon pa talaga. Ito, panoorin natin kung paano magtula si Nica.
May sariling wika ang ibon at isda. Iba ang sa aso, iba ang sa pusa. Iba't ibang bansa, kanya-kanyang wika. Itaguyod natin ang wikang pambansa. Bakit mahalaga ang sariling wika? Ito'y kaluluwa ng mahal nating bansa. Wika rin ang buklod ng puso at diwa ng tao sa Luzon, Mindanao, Bisaya. Wikang Pilipino, pag ating ginamit, magkakaisa ang puso at isip. Hangaring umunlad, ating makakamit. Sa mga dayuhan, hindi palulupig.
At nakapang-costume na nga dyan si Nica. Yun lang, friendship. Bye-bye!